Mag-hi ka, nak. Mag-hi ka.
Hi.
Mag-hi ka pa.
Hi.
Okay. Pagising niya, kaganina, hina, naghahanap siya ng tinapay. Sabi niya, "Papa, tinapay."
有人。
Ngayon, bibili tayo ng tinapay, nanak. Papa, bibili tayo ng tinapay. Kaya, nak, tinatanong kita, bibili tayo ng tinapay. Ano sabi mo?
Bye-bye.
Bibili tayo ng tinapay? Sabi mo, opo.
Opo.
Malakas.
Opo.
Malakas sabi.
Opo.
Bullshit na. Sabi malakas. Sabi mo, opo.
Opo.
<laughs> Yung galit, yung galit, sabi mo, opo.
Opo.
Okay, bili tayo. Nak, anong gusto mo, nak? Chichirya o tinapay?
Bye-bye.
Ha?
Bye-bye.
Tinapay? Ayaw mo ng chichirya? Ayaw mo ng chichirya?
Bye-bye.
Ay, papay, gusto mo? Okay, tinapay talaga gusto niya. Mukha siyang tinapay. Nasanay siya na nasa bakery ako. Tuwing uuwi ako galing sa trabaho, sabi niya, "Papay." Kala niya na, nasa bakery pa ako eh. Kaya ayan. Bilhan natin ng tinapay, buns. Ayan. Hi mo, hi mo. Pagbabay ka na. Bye-bye. Okay, thank you. Let's go.